Hanap po kami ng AFAM dito ngayon kasi dito sa lugar na to, sa IFC, marami pong AFAM. Katulad niyan, mga AFAM. So, ang dami pong mga AFAM dito, guys. Ayan. So guys, sobrang lakas pa din ng ulan dito. Dapat mo na akong payo. Yung kaibigan ko, hinahanap ko, hindi ko pa makita. Sunod-sunod na yung ulan dito kaya maraming nagsibahaan na lugar. May mga lumubog na mga sasakyan. Outfit for today. OOTD. So guys, kanina pa kami naghahanap ng CR. Puputok na yung bahay bata doon. <laughs> So guys, gusto ko lang ipakita itong view. Ay, ang ganda. Tingnan mo naman.
Sino ako?
Sabi ko sa kaibigan ko na finally nakamove on na ako sa ex ko. So ayaw niyo maniwala, di ba? Nakamove on na talaga ako, promise. <laughs>
We.
Nakamove on na nga ako, guys.
Di ka sure.
Huwag ko lang talaga siya makita. <laughs> Kasi pag nakita ko siya, ma-activate yung Holy Spirit ko. <laughs>
Nakamove on? Di ka sure.
Hindi natin sabi. Basta wag ko lang talaga siya makita. <laughs> So guys, ang ganda ng view. Ang taas ng building. See that? So maghahanap po kami ng AFAM dito ngayon. Kasi dito sa lugar na to, sa IFC, marami pong AFAM. Katulad niyan, mga AFAM. So, ang dami pong mga AFAM dito, guys. Ayan. So, dami pong mga AFAM dito, guys. Mga gwapo. Tapos, mga matanda lang yung iba. Pero, be, kita mo ba yan? Parang may katulad din, no? Ayan, ah. Yan parang umbrella. Basta yan. Yung formation niya. <laughs> Formation niya, may katulad. Tangina nito, loading na loading talaga kahit kailan. So, alis na kami. Pero ito siya, guys. Yung IFC rooftop. Rooftop.
Oh, ang bango naman dito. So, pababa na kami kasi medyo dumidilim na at baka umulan na naman ng malakas dito. Wala pa naman kaming mga payong na gumagala-gala sa mundong ibabaw. Kaya, grabe, ang tagal namin hindi nakita ng babaeng to. Nung nasa Pinas ako, nandito siya sa Hong Kong. Nung nandito na ako sa Hong Kong, nasa Pinas na naman siya. So, ngayon lang kami nagkita, guys. So, sobrang namiss ko to kasi kahit ganito yung pagmumukha nito, eh kahit pa paano naman, pinagtsatsagaan ko na lang. O, bakit ka natatawa? <laughs> Bakit ka natatawa? Ito naman ah.
Hindi kasi ako naniniwala sa move on.
Ayaw talaga niya maniwala. So, wag lang talaga kayo magkita. Kasi pag nagkita kami, syempre.
Kayo ulit.
Uy.
Yung babata kumakain ng ice cream, yung ice cream kasing kulay niya.
Chocolate. Sarap naman nun.
Chocolate.
Huh, lalamig ako. Hindi talaga ako mahilig sa mga aircon-aircon talaga ba?
Mas gusto ko mamasyal sa mga ganito. Pero pag winter, gusto ko naman sa labas.
Winter?
Winter.
<laughs> Pakatigas na mo.
Winter.
Malapit na mag... Wala, yung mga ano ko pala.
Inuwi mo ba yun sa Pinas?
Hindi, iniwan ko dito yung mga ano ko. Mga winter clothes ko, iniwan ko. Ang gaganda ng mga damit nila, guys. Pang winter pero pang sexy. Yung lamig na lamig ka na pero fashionista ka. <laughs>
So, tiis ganda.
So, ayan, nagsilabasan na yung mga winter clothes. Kasi malapit na po mag-winter dito at balot na balot na naman kami. So, hindi na naman makikita itong mga kaseksihan ni Dread. So, ay, ang daming gwapo. Kaso may mga kasama. Ayun guys, oh. Ang mamacho pero may mga kasama.
May mga jowaers.
Kami palakad-lakad lang. Walang mga ano.
Dito tayo.
So, ngayon na nagtatapos yung araw namin.
Maya-maya, uwian na naman.
May uwi na naman. Work, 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 work na naman. Tapos off na naman. Uwi na naman. Work na naman. Ah!
Tapos Pinas na naman, balik jowa na naman.
Kailangan namin ng lalaki sa buhay namin. Ano ba? <laughs> Pag uwi ng Pinas, saka lang nagjojowa. So, see you next, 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 next time. Bye-bye!